Gaano kahalaga ang pag-aaral? Bakit yung mga bata may mga pera pero ayaw magsipag-aral?
Ay, ay, aywan ko sa kanila. Pero ako gusto ko, <laughs> ang importante talaga, mag-aral. Pero hindi importanteng magiging matalino. Eh, number one.
Number one. Hmm. Bakit po nasabi niyo yun? Samantalang gustong-gusto nga ng mga estudyante na ma-honor, ma-first honor, ma-valedictorian.
Nas, uh, nasabi ko, nasabi ko yan sa'yo kasi
Kailangan may diploma ka.
So laban lang, ipagpatuloy yung pag-aaral mo, kunin mo yung diploma mo, gagraduate ka. Ay, online ba rin siya nga pala? Si Lola Esther. Lola ko talaga siya. Okay, nanay siya ni nanay. Okay, nanay ko, siya nanay. Ilan taon na siya, nay? Lola, natatandaan niyo po ba kung ilan taon na kayo?
nineteen, nineteen thirty, nineteen thirty,
nineteen thirty-seven kayo pinanganak, Lola, aba? Parang kasagsagan ito ng mga World War Two, ano?
oo, oo,
Ang World War Two is uh, nasa nineteen forty pataas, tama po ba? Medyo nagkakagirian na yung mga bansa-bansa. So kayo ay eighty-nine na.
nineteen thirty, oo.
eighty-nine years old na kayo, Lola?
Ang alin?
Yung edad nyo, eighty-nine na?
Ang edad ko?
Opo.
Ay, sige, mahigit na.
Lola, batiin nyo yung mga ano natin, viewers. Ayun, batiin nyo. Lola, ipapalabas natin sa YouTube o sa T V yung video natin na to, okay?
Oo.
Lola. Lola, kayo ay eighty-nine na po, ano, malapit na po kayo mag one hundred eleven.
Hindi, na, ang uh, pinanganak ako, hindi eighty-nine, kundi nineteen thirty-seven.
Opo, nineteen thirty-seven. Pero Lola, ang edad nyo ngayon ay eighty-nine na kayo. Tama po?
Oo.
Nag-birthday kayo last, last time, di ba?
nineteen thirty-seven ako pinanganak.
Okay. Lola, may tatanong sana ako eh. Nung, nung panahon nyo po ba maraming nagsisipag-aral? Uso ba yung pag-aaral nun?
Maraming nag, nag-aral.
Aral.
Oo. Mayroon. Marami. Pero hindi yung talagang madami, madaming, tama lang.
Hmm, magaganda ba school nung araw kung natatandaan nyo, mga nineteen thirty? Kung nineteen thirty-seven plus nyo yung mga, sige, ten years pa.
Oo, nineteen thirty-seven.
Oh, uh, halimbawa, grade four, grade five kayo. Naka, nakaabot po ba kayo sa high school, Lola? College?
Oo, nakaabot.
Ah, nakaabot kayo. Totoo kaya nakaabot si Lola? I-research natin yan.
Ano lang, mababa lang, first year, ano, first year high school.
Ayun. Si Lola naka first year high school. Pero napakahalaga na nung first year high school nung nineteen forty. Eh, nineteen thirty-seven. Sabihin natin nineteen forty-seven, ten years old kayo. Kung nung
nineteen, ako ipinanganak nineteen thirty-seven.
nineteen thirty-seven. <laughs> Okay. Sige, Lola. Nag-enjoy ako, Lola. Si Lola ay napakabait. When I was a kid, ano, nung nasa elementary po ako, ang negosyo ni Lola, nagtitinda ng prutas. And then grade six pa lang, lumuwas na ako ng Maynila. Coming from here, from Nueva Ecija.
Halo, halo-halo yon.
Prutas at saka gulay.
Prutas tsaka gulay.
Hmm.
Lola, tama ano, yung nasa kariton, malaki yung kariton, mabigat eh. Nilalagay niya, nilalagay natin ng net para hindi ngat-ngatin ng mga daga, tama?
Oo, nakita mo naman eh.
Mm. Lola, nung hindi ko hindi ako makapaniwala nung palusong yung yung palusong yung kariton dun sa may highway sa Royal, dun sa Royal sa may National Highway, yung papuntang Muñoz Market, yung papuntang Cubao na yon, hindi pa ganun kaganda yung mga highway na yon.
Oo. Oo.
Alam mo yung palusong, dire-diretso akong ganun, hindi ko mapigil talaga yung kariton. Pero sa awa ng Diyos, talagang kumapit yung tsinelas ko sa simento, muntik na akong dumire-diretso. Hindi, bibitawan ko yung, <laughs> bibitawan ko talaga yung kariton na yun, hindi ako papayag na masasagasaan ako. So kasi tinutulungan ko si Lola uh, during summer, uh, vacation, luluwas na ako. Sabi nga sa inyo, grade six pa lang lumuwas na ako. Tapos tinutulungan ko silang magtinda ng gulay, ay, prutas pala, magtinda ng prutas. Ako na iiwan. Minsan may pagkakataon, Lolang, naabutan mo ako natutulog.
Ha?
Natutulog ako sa, naaalala mo pa ba yung Lola?
Natutulog sa ibabaw ng kariton.
Mm, nakadukmo akong ganun.
<laughs> Nakaupo. <chuckles>
Okay, Lola. Lola, gaano ba kahalaga yung kanina?
Aka,
Tinanong ko kayo, no?
alin?
Ahead of time, tinanong ko kayo kanina. Gaano kahalaga ang pag-aaral? Bakit yung mga bata may mga pera pero ayaw magsipag-aral?
Ay, ay, aywan ko sa kanila. Pero ako gusto ko. <chuckles>
Opo. Sino ho ba ang dapat na, halimbawa, sa pag-aaral ng mga mag-aaral, ayaw nung, ng mga bata, ayaw nila mag-aral. Sino dapat sisihin pag gano'n?
Ang uh, alam mo, babae man o, o lalaki, pa, gustong mag-aral, di ba?
Opo.
Ngayon, ang importante talaga, mag-aral.
Bakit naman po kailangan pa mag-aral?
Importante mag-aral. Pero, hindi importante magiging, magiging ano ka ba, matalino.
Number one.
Number one.
Hmm. Bakit po nasabi niyo yun? Samantalang gustong-gusto nga ng mga estudyante na ma-honor, ma-first honor, ma-valedictorian.
Nas, uh, nasabi ko, nasabi ko yan sa'yo kasi karamihan kasi sa mga, mga ano ang, ang kaalaman, yung sobra, naging mayaman, naging mayabang, yabang.
Sobra ang kaalaman. Naging mayabang.
Pero,
Base po sa karanasan niyo yun, sa mga naobserbahan niyo.
oo, pero, pero pagka tama lang ang pag-aaral, kusa talagang uunlad ang buhay niyan.
Opo.
Oo, kusa, kusa uunlad.
Eh, ano naman po yung masasabi niyo sa mga nagtagumpay? Halimbawa, nagtapos ng pag-aaral, tapos at the same time, nagtagumpay din sila, yumaman.
Oh.
Bakit sila yumaman?
Ang sinasabi kong tagumpay na sinasabi mo, hindi yan, hindi pa tagumpay yan pagka wala ka pang high school.
Okay. Nung time ni Lola kasi, nung time ni Lola, kung sabi niya, kung wala ka pang high school, hindi, high school, hindi pa tagumpay. Nung time na yon, makaabot ka lang ng high school at uh, makapat, makapagtapos ka ng high school.
Pag na, nata, na, nakaabot ka na, na, halimbawa, tapos ka na high school, ano, pero matalino ka.
Opo. Matalino.
Oh. Yun ang magtatagumpay. Pero, pero, kung nakatapos, nakatapos ka ng high school, may, may kasama ka, saya, kaya may kasamang yabang yan eh.
Opo.
Hindi maganda.
Ibig sabihin, kapag nakatapos ng pag-aaral, hindi maiiwasan na may yabang nakasama yon. Lalong-lalo na mataas pinag-aralan mo.
Oo.
Pag nakakita ka ng mahirap, pag nakakita ka ng mga alam.
Um, hindi, basta ito ganito.
Ah, sige, Lola.
Pag natapos ka na ng high school, pero dati ka nang marunong ha.
Opo.
Ah, tapos ka na ng high school, tapos nagkaroon ka mga kaya, kasama mayabang yan eh.
Mm-hmm.
Kasama ang yabang ng mga kaibigan. Hindi maiiwasan na hindi mo masabi ang gusto mo.
Opo. Ibig, may, meron din ba, Lola, naobserbahan kayo na nakatapos ng pag-aaral pero hindi mayabang? May naaalala kayo?
Mayroon.
Sino po? Kung naalala niyo pa siya.
May nakatap, nak, nakatapos mag-aral, nagyayabang na, hindi maka, hindi maka, makatapos ng aral na ma, mataas.
Ah, ibig sabihin, imi-stop na yung prosperity o yung tagumpay na mawawala kapag ka nagyabang.
Oo.
May kilala ba kayo, Lola, na mabait kahit nakatapos na? Kahit nakatapos ng pag-aaral, mabait pa rin, hindi mayabang. May kilala kayo?
Oo.
Sino po?
Ay, teka, sino ba sa anak ko dito ang ang mababait?
Alalahanin mo, Lola.
Ah, ano, lalaki ang anak kong mabait. Si, si Alfredo.
Si Tito Pidok. Ay, si Tito Pidok.
Hmm.
Okay, si Tito Pidok ay matagal nang namayapa. Napakabait nun, no?
Oo.
Nakatapos ba si Tito Pidok?
Oo.
Pero si Tito Pidok, ano, uh, sa ibang bansa siya. Yung tito ko, kapatid ni nanay, sina, ibig sabihin, hindi naman talaga mayabang si Tito, no? Simple lang siya.
Hindi.
Pero madaming pera yun, no?
Hindi, hindi nagsa, hindi nagsasabi, ay, nakatapos ako ng ganun. Ay, gusto ko magtapos ng ganyan.
Hindi siya nag...
Hindi.
Ako nga, hindi ko alam kung nakatapos si Tito Pidok o hindi. Kasi yung balitang alam ko lang nun is nag-abroad siya na hindi siya napag-aral kasi marami silang magkakapatid.
Eh, high school lang.
High school, ano?
High school lang.
Hindi niyo alam, nag-aral pala. Kaya pala ang talino ni Tito, lalo sa mga sukat-sukat ng bahay, yung ang galing niya sa math, si Tito Pidok. Ngayon, kaso nga, yun, nakakabutan ko yun eh, Lola. Naalala mo si Tito Pidok, Lola? Hmm, naaalala mo si Tito Pidok?
Ha? Oo.
Mainam pala. La, may tanong ako sa inyo. La, ano yung mapapayo mo sa mga nag-aaral kasalukuyan ngayon na Hindi nila pinagbubuti pag-aaral. Bulakbol lang sila. Ano yung masasabi nyo?
Ay, hindi maganda.
Bakit po?
Nagbubulakbol lang siya. Mag- Magyayabang lang.
Opo. Lola, alam nyo, alam nyo, online buddies,
Mayroon naman na sa bata pa, mayabang siya. Pagka medyo nagkaedad na, ma- magawanda na ang ano, oo.
buhay. Doon mo nakikita yabang.
O, maganda ng ano, si Alfredo, hindi mayabang.
Opo, yung si Tito. Yun yung isang example na nakita nyo.
Di ba?
Ang ganda naman nun yung sarili mong anak.
Nakita mo?
Ah, parang idol mo, parang humahanga kayo. Alam nyo, ah, kaya naging education yung topic natin kung bakit din si Lola yung tinatanong natin. Imagine Lola is eighty-nine years old. Sabi nga, papunta ka pa lang, pa, nakadalawang balik na siya. Naobserbahan niya yung education nung unang panahon, nung dati, nineteen thirty-seven siya pinanganak, sa education ngayon. At sa kanyang paglalakbay sa mundong ito, napatunayan niya na habang tumataas ang isang tao, habang nakapag-aaral siya, medyo yumayabang. Which is true. Masasabi natin totoo based on uh, different uh, eka nga, perspectives, no? Different observations ng ating mga uh, kilala. Okay. Kasi feeling nila, ang taas na nila, nakatapos ako, okay, ikaw hindi, something like that, ano? Pero what we are trying to say here, what we're trying to emphasize is that yung kahit na tumataas na yung edukasyon mo, nakakatapos ka, hindi ka pa rin makakalimot sa mga uh, sinip, ano yun? Sa mga simula mo, sa pinagsimulan mo. Kasi Lola, naniniwala ba kayo sa kasabihang ano, yung naalala niyo, ang di marunong lumingon sa pinanggalingan ay di makakarating sa paroroonan. Tama po ba yun, Lola? Yung pag hindi, hindi mo nilingon, wala kang utang na loob, walang utang na loob yung estudyante, nakatapos, hindi siya makaka- magtatagumpay. Tama po ba yun?
Wala naman, wala naman akong anak na mayabang eh.
Ano po?
Wala. Maski kayo, mga ano, wala.
Kasi nga, may mga, may mga estudyante tayo sa panahon na to, hindi pa nakakatapos, ay parang may mga dala na silang yabang. Hindi yun ang sikreto. Hindi ito yung dapat na dalhin ng isang mag-aaral no, o ng isang kabataan upang magtagumpay kayo. Kailangan humble lang kayo. Okay. Hindi ka pa nakakatapos, hindi ka pa nakakapasa sa board exam, pero nagyayabang ka na sa social media, nagyayabang ka na sa mga gamit mo, marami kang pinakakawalang salita na kung saan ay nakatatapak ng mga tao.
Nagyayabang na.
Okay. So, hindi magandang ugali yung nag-aaral, tapos, eka nga eh, hindi magandang ugali yung nag-aaral and then, medyo, tawag dito?
Mayroon, makikilala mo naman pag bata pa. Kung mayabang ka o hindi.
Oh, Lola. Opo, Lola. Kaya, ano Lola, mai-advise mo sa mga estudyante na tamad mag-aral? Ano yung masasabi niyo?
Ay, hindi kailangan, kailangan mag, magkaroon ka ng ano talaga sa pag-aaral.
Dapat?
Yung interes na malaman kung ano ano ang anong dadaanan ninyo pag ah, ano ganyan. Kailangan meron. Hindi yun basta, oo nga, marunong ka, eh may ha, may kasama may kasamang kayabangan yun.
Nga, Lola. So, kailangan masikap din sa pag-aaral. Saka tanggalin yung yabang.
Oo, mayroon.
Paano ba natin masasabing mayabang yung mga estudyante? So, mayabang yung mga estudyante kung unang-una yung mga lumalabas sa bibig nila kapag uh, usong-uso ngayon sa social media, no? Pangalawa, yung barumbado sa magulang. Ayan. Masabi natin mayabang sila kasi medyo nakatataas, nakapag-aaral sila, nakaka- nakakatingin sila ng...
Hindi, mayroon talagang mayroon talagang batang simula pa lang marunong na.
Napa.
May, eh, hindi siya hindi siya nagyayabang, hindi siya nag-ano. Itatanong mo, sasagutin ka niya. Yun.
Nasa magulang ba yun, Lola?
Ha?
Nasa magulang?
Ay,
Depende sa magulang yung anak.
siguro. Ah, pero hindi, mayroon namang hindi eh. Hindi mayabang eh.
Pero yung ano yung ano naman yung ano naman yung pwedeng gawin ng magulang para sa anak niya?
Ano, yung tinuturuan ng maganda, hindi eh, nagyaya, hindi yung kayabangan ang kasama. Hindi, wala, wala kasama ganun. Eh, ituturo, ituturo mo na sa iyo yun ah. Pagkatapos, o, tatanungin mo, sasagutin ka niya. Oo, halimbawa, halimbawa, ak- ikaw, anak mo, ito, ituturo mo, ituturo mo sa kanya yung ganon. Ngayon, di, hindi ka, hintuan mo muna. Pagkatapos ng ano mo, yung magkatapos na mag-usap kayong dalawa, itanong mo kung anong pinag-usapan niyo, pinag-aralan na, pinag-aralan niyo sa school.
So ibig sabihin merong merong assessment, merong test pagkayari. Ano ba example, tinuro mo, and then tanungin mo uli siya kung naiintindihan niya yung sinasabi.
Oo, meron, meron, hindi, hindi, hindi mo agad-agad tanungin ha. Pag itinuro mo sa kanya, binasa mo libro.
Apo.
Oh, ngayon. O, basahin mo yan.
Ano, maganda to.
Ano ngayon ang, ano ngayon, ano ngayon ang na, naintindihan mo sa binasa mo?
<laughs> Di ba? <laughs> Ayan na.
Ay, di yung katulad ni binasa ni tatay.
Palagi ka sanang maliwanag, tunay ang pag-ibig kong ito.
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.